Guys, uh, ito pag-usapan natin uh, kung bakit napakahalaga na namomonitor natin yung level at kondisyon ng ating mga gear oil sa ating mga transmission upang hindi madaling masira yung ating mga transmission.
Ito guys, ano?
At ito ano, um, papakita tayo dito na dalawang transmission na pinakahalimbawa lang kung ano ang nangyayari pagka yung ating mga gear oils ng ating mga transmission ay napabayaan natin, anong uh, ano gaano kalaking sira ang pwedeng maidudulot ng mga gear oil na wala na sa kondisyon, wala sa tamang level, wala sa tamang kondisyon yung ating mga gear oil.
Palasawa na guro. Mura na muto na guro, imbis kay di mo to. Imbis kay imbis kay mo dugay pa mo patak mo to to na no. Ito guys, ano?
Unang-una guys, ano, itong uh, Suzuki na multicab. Ayan, kung mapapansin ninyo, nakapatay itong makina pero hindi pa rin pumapasok itong kanyang primera at itong kanyang segunda. Ano, kahit anong pihit natin ay ayaw talaga, hindi pumapasok. Ah, na-check na natin yung adjustment ng cable nito, okay naman. Walang naging problema sa kanyang uh, adjustment ng kanyang mga cable. Ano. Kaya ito, nagdesisyon tayo na tingnan natin yung kanyang gear oil. At ito siya guys, ano, tingnan nyo kung uh, nasa tamang quality pa ba itong kanyang uh, gear oil, nasa tamang kondisyon. Tingnan nyo guys ito. Ito. Ayan guys, uh, mapapansin natin agad na yung kulay ng kanyang gear oil ay uh, parang kulay tsokolate na, no?
Palasawa na guro. Mura na muto na guro, imbis kay di mo to.
At yung kanyang lapot dito ay, ayan, uh, malabnaw na masyado.
Imbis kay mo imbis kay mo dugay pa mo patak mo to to na no.
Kaya yan guys, uh, ang desisyon natin dito, ibababa natin yung kanyang transmission para tingnan natin kung ano ang naidulot na sira itong ganitong klase na kondisyon ng kanyang gear oil.
Anya ko kung
Kaya ito guys, uh, ibababa natin yung kanyang transmission para uh, makita ninyo ano kung ano ang sira na nagdu- naging dulot nitong uh, ganitong klase ng gear oil na hindi natin uh, namomonitor.
Kinanawa oy.
Ayan guys, uh, nabaklas na, no? At una nating napansin dito, itong kanyang uh, five speed gear ay maalog na masyado. Uh, sira na itong kanyang stick bearing nito sa ilalim. At pati itong kanyang counter gear ay nakikita natin mayroong uh, napudpod, ano, sa kanyang dulo ng kanyang gear. Tapos dito naman sa kanyang uh, shifter hub nitong kanyang primera ng kanyang segunda, ito yung hindi pumapasok pagka pinihit natin yung kanyang kambyo. Ayan, Kahit uh, mano-mano nating uh, pihitin dito sa uh, kanyang hub ay ayaw talaga kasi uh, meron ng uh, nagribaba uh, dito sa kanyang gear. Pati itong kanyang mga synchronizer ay uh, napudpud na rin at meron nakaribaba dito ano, na parang ito kanyang tinatawag natin na bangka ay nagribaba. Kaya yan, uh, hindi makapasok. Yan guys, yung mga sira na nakita natin na dulot nung uh, gear oil na wala na sa magandang kondisyon at hindi na mo monitor. Kaya yan guys, ano, yan yung nakita natin problema. Ito pangalawa nating uh, titingnan na transmission guys. Ito naman, dito naman ito sa transmission naman ito ng uh, motor bangka naman ito guys, ano.
Terus mong lubot mo.
Ito naman guys, uh, ang nangyari dito, napasok itong kanyang uh, bangka ng dagat, ano. At siguro merong sira dito sa kanyang oil seal ng kanyang transmission, nakapasok dito sa loob yung dagat dito sa kanyang transmission at humalo sa kanyang gear oil.
Terus mong lubot mo.
At ito guys, tingin natin na pabayaan, hindi na monitor. Ah, dapat kasi dito ang gagawin ay uh, i-drain yung kanyang gear oil, hugasan yung kanyang transmission, tsaka uh, lagyan ng bagong gear oil. Pero ito napabayaan, napatakbo ito na ganito yung kanyang kondisyon, merong halong dagat dito sa kanyang gear oil. Kaya ayan guys, ano, uh, nakikita natin problema, kinalawang itong kanyang kuan, yung itong kanyang transmission, itong kanyang mga gear, mga itong kanyang shifter, yung kanyang uh, fork, yung kanyang shifting. Kaya yan, ito guys, ang nangyari din dito, hindi na rin maikambyo natin o hindi maipihit yung kanyang kambyo, nag-stack up na. Ah, kaya yan guys, ano, isa sa mga pina, pinakita natin din ito. Halimbawa, na mahalaga talaga yung quality, yung kanyang kondisyon ng ating gear oil sa ating mga transmission. Nagdudulot ito ng uh, pagkasira ng kanyang ang ating mga transmission pagka ganito guys ang nangyayari. Yan, uh, nabaklas na natin dito yung kanyang transmission. Uh, yung transmission ng motor bangka na uh, binaklas natin, no? At ito yung mga nakita natin, marami-rami din tayo papalitan dito. Maraming uh, naging sira na nadulot ng gear oil na wala sa tamang kondisyon. Marami, lahat ng bearings nito guys, papalitan natin. At pati meron din tayo papalitan dito na uh, isang gear, ano, na dapat na mapalitan. Kaya yan guys, ano, uh, sana meron kayo natutunan sa naging topic natin ngayon, ano. Hanggang dito na lang guys. Salamat sa inyong panonood and God bless po sa inyo.